Mahilig sa kasaysayan. Ngayon ibabalik ko kayo sa nakaraan, malayo, malayo sa nakaraan, sa sinaunang Pilipinas kung gumawa ang ating mga ninuno ng napakagaling na kagamitan na humubog sa kanilang mundo. Tara, alamin natin, magsimula tayo sa bolo. Hindi lang ito basta itak, ito ang Swiss Army knife ng sinaunang buhay Pilipino. Ginagamit nila ito sa pagsasaka, pagtatayo, at maging sa pagtatanggol. Napakagamit ng talim nito, ginagamit pa rin ito hanggang ngayon. Tapos, mayroon tayong bato, mga kagamitang bato. Hinubog ng mga sinaunang Pilipino ang mga bato para maging kutsilyo, pang-iskrap, at maging simpleng martilyo. Isipin nyo na lang ang pagluluto ng hapunan ng walang metal. Ang mga kagamitang ito ay talagang nagpabago sa lahat. Malaking bagay din ang paggawa ng palayok. Ang manunggul jar mula sa Palawan. Mahigit dalawang libong taon na iyan, at hindi lang ito para sa pag-iimbak ng bigas o tubig. Ginagamit din ng mga tao ang palayok para sa mga ritual at paglilibing. Bawat banga ay may kuwento. Huwag nating kalimutan ang mga kagamitan sa paghahabi. Ang mga sinaunang habihan at suliran ay ginagawang magagandang tela ang mga hibla ng halaman. Kung nakakita na kayo ng tradisyonal na tapis o malong, iyan ay sinaunang teknolohiya na buhay pa rin hanggang ngayon. At sa wakas, pag-usapan natin ang mga gamit sa pangingisda. Isipin ang mga bitag na kawayan, lambat, at kawil na inukit mula sa buto. Ang ating mga ninuno ay hindi lang basta nabuhay, sila ay umunlad, salamat sa kanilang pagiging malikhain at maparaan. Kaya sa susunod na makakita kayo ng bolo o hinabing tela, tandaan tinitingnan niyo ang pamanang katalinuhan ng Pilipino. Iyon lang para sa mabilis na pagtalakay natin sa mga sinaunang kagamitan ng Pilipinas. Manatiling mausisa at patuloy na tuklasin ang kasaysayan.